Hi, hello budget travelers! So, kayo ba ay laging na-offload or minsan offload kayo sa destinasyon nyo dito sa kahit saang bansa na pupunta nyo? For my own experience, bibigyan ko kayo ng idea kung ano yung tinatanong nila or ano yung reason bakit kayo na-offload or na-hold dito sa immigration sa atin sa Pilipinas. Number one is dapat pag tinanong ka ng immigration officer, eye to eye contact ka pag sumagot sa kanila. Ibig sabihin, tama at wala kang plano na mag-TNT kasi yun yung nasa utak ng mga immigration officer. Magti-TNT tayo mga Pilipino. So, dapat pag sumagot tayo, eye to eye contact and please take note. Ito pangalawang tips. Pag sumagot kayo, dapat iisa lang. Hindi pwedeng magkamali o hindi mo pwedeng i-memorize or kung i-memorize mo man, dapat tama lahat ng informasyon na isasagot mo sa immigration officer na nagtatanong sa'yo ukol dun sa itinerary mo. Para hindi mo sila bibigyan ng chance na i-hold ka or i-offload nila ang flight mo kasi sayang, lalo na sa atin or lalo na sa lahat ng bumabiyahe. For sure, naka low budget travel yan or naka-promo lang yan. So, ibig sabihin pag promo, promo yung ticket mo. Voided yun pag hindi ka makalis that day. So, for now, yun lang muna and please subscribe my channel. Thank you for watching.